Nagpapatintero sila eh. Kaya yung tubig na nakita mo kanina, kung makapagsasalita lamang yon.
Lang natin kung ano na ang problema na talagang hinaharap ng bansa natin. Akala nila kasi, biro-biro na lang eh.
Yun nga po.
Kaya kung makikita ninyo yung pagganap ng tungkulin natin bilang chairman ng Blue Ribbon, sa totoo, sa lawak ng hahalukayin, sa lawak ng pinsala ng pinag-uusapan natin, pinamagatan ko nga yung The Philippines Underwater.
Opo. Naku, oho.
Talagang hindi ko nga alam kung saan ako mag-uumpisa eh. Sa totoo lang.
Totoo po.
Napakahirap, napakahirap.
Eh, mabuti na nga lang, sir, bago kayo nagkaroon ng hearing, nag-inspeksyon na ang Pangulo, kaya parang nagkaroon kayong ng jump off point, eh, di ba?
Doon na lang ako muna bumase para mayroong starting point.
Yun. Yan. Opo.
At talagang, tinatanong ko naman silang isa-isa.
Ni doon daw po sa tanggapan ng DENR, hindi rin nila makita kung saan eh. Tinatanong sa gwardiya, parang wala naman kami ganyang opisina dito ah.
Yan ang sinasabi ko sa inyo.
Nako po.
Nagpapatintero sila eh.
Oho.
Kaya yung tubig na nakita mo kanina, kung makapagsasalita lamang yon, alam mo kung gusto nilang sabihin?
Opo. Oho.
Kami po ay buong pusong nagpunta rito kanya.
Sa Senado.
Pasensya na po kayo kung nakapagdudulot na naman po kami ng pinsala sa inyo.
Oo.
Pero ngayon po ang pagpunta namin ay hindi po para pinsalain kayo.
Ayun. Oo.
Para i-dramatize lamang po namin ang pagsuporta namin sa ginaganap na pagdinig ng Blue Ribbon.
Yun. Tama.
Sapagkat ayaw naming magpakasangkapan.
Mhm.
Ayaw po namin. Kasi ayaw po namin manalasa, ayaw po namin maminsala. Gusto namin magpakontrol, bakit ang hindi?
Oho.
Kaya lang po, hindi, imbes na po kami kontrolin, kabaligtaran po ang nangyayari.
Wala. Mhm.
Ang hindi po nyo makontrol ngayon ay yung paggamit po ng pondo, pagwaldas ng pondo na wala pong patutunguhan.
Yun.
Kaya nandito po kami ngayon, pasensya na po kung rumagasa kami kagad nang walang pasintabi.
Oho.
O yan ang sinasabi ng tubig eh, ng baha.
Yan ang mensahe ng baha. Tama kayo, sir.
O yan ang mensahe niya.
Oho. Nako.